Sa isang taong nag-iipon, ang isa sa pinakaligtas na pagtataguan ng pera, siyempre pa, bangko. Pero, paano kung ang pinakakaingat-ingatan mong pera sa bangko ay biglang nawala nang hindi mo namamalayan? Ganito po ang naging sitwasyon ng isang O F W na nagsumbong sa amin na natangayan daw ng pera sa kanyang dollar account sa isang bangko na nagkakahalaga ng humigit kumulang isa't kalahating milyong piso. Kung ano ang naging punot dulo ng problema, heto po, tutukan ninyo. Mahirap ang mawalay sa pamilya at mamuhay ng malayo sa kanila, pero marami sa ating mga kababayan ng mga overseas Filipino workers nagtitiis na magtrabaho sa ibang bansa para mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanilang pamilya. Kabilang sa kanila si Roderick Castillo na isang engineer sa Japan.
Nag-start ako noon two thousand six. So, nag-start ako mag sa Japan. Siguro abot ng mga four and a half years. Kasi yung, yung value ng pera, kaya ako nag-iipon kasi para nga sa savings namin. Nagtatrabaho nga ako sa ibang bansa para lang para lang may panggastos sila, para meron silang uh, pang-araw-araw na ginagamit.
thirty-six years old na si Roderick at hanggang ngayon ay di pa nag-aasawa. Hanggang ngayon daw kasi ay pamilya ang kanyang inuuna. Batid ito ng kanyang ina na si Aling Paulina. Kaya naman, hindi malaman ni Aling Paulina kung paano sasabihin sa anak ang malaking problemang dumating sa kanila.
Parang ano ako, yung nangangatal ako. Kasi naalaala ko anak ko sa malayong lugar. Tapos gano'n yung nangyayari sa sweldo ng anak ko. Hindi nga namin masabi sa kanya. Dahil naawa ko sa anak ko. Na wala pera niya eh. Iba ang kumuha.
Sinabi sa akin ng kapatid ko, sabi niya, pangako mo sa akin, huwag kang magagalit. Bakit ba? Ano ba yung ano? Ano ba yan? Sabi ko gano'n. Pangako, basta mangako ka, ano, huwag kang magagalit. Nung sinabi niya sa akin na ganoon, may nangyaring ano eh, hindi, hindi maganda doon sa savings account namin, natin.
Doon na nalaman ni Roderick na nawawala sa bangko ang thirty-four thousand five hundred U S dollars o humigit kumulang isa't kalahating milyong piso na kanyang naipon ng ilang taon. Dahil dito, nito lamang January twenty-one, twenty twelve ay nagdesisyon siyang umuwi ng Pilipinas.
Sabi nga daw doon ng teller, wala na, oh, yung zero balance or balance na ang aming ano.
Oo. Naku. Uh, ano?
Siyempre, sinabi sa akin, kaya pala ang tagal doon. Siyempre, sabi ng anak ko, ba't nagkagano? May nagwi-withdraw ng pera namin, di namin alam.
Sa kanilang passbook, nakasaad na thirty-three thousand three hundred dollars and fifty-six cents ang laman ng kanilang dollar account. Pero nang ipa-validate na nila ang naturang account, ay wala na itong laman kahit singko. Maski ang kahuhulog lang daw ni Roderick na two thousand five hundred U S dollars, nawala rin.
Nung nalaman ko yon, naging kalmado lang ako. Kasi alam ko, bangko, B D O, malaking kumpanya. Tapos inisip ko, ah, talaga namang nakita sa passbook, uh, at hindi naman nag-reflect yung mga unauthorized na withdrawals.
Noy agad nilang tinawag ng pansin ang bangko at agad naman itong umaksyon. Sa pag-iimbestiga ng bangko, napag-alaman nilang isa sa kanilang mga tellers na nagngangalang Marie Grace Telmo ang kumuha ng perang nawawala sa dollar account ni Roderick na nagkakahalaga ng halos isa't kalahating milyon. Ang akusasyong ito ay nakumpirma naman ng isang salaysay na ginawa ng bank teller na si Marie Grace hinggil sa kanyang pag-amin sa pagkuha ng naturang pera. At ayon dito, may problema siya at nangangailangan ng pera. At dahil daw regular na nagwi-withdraw sa kanya ang pamilya Solis, ay nakikita at nakabisado na raw niya ang password ng kanilang account. Sa salaysay din yun, nangako ang teller na babayaran ang perang kinuha. Disyembre thirty, twenty eleven, bilang pagtugon sa reklamo ni na Roderick, agad namang sinampahan ng bangko si Marie Grace Telmo ng kasong qualified theft at falsification of commercial documents sa Department of Justice sa Imus, Cavite. Kasabay ng pangako ng bangko na ibabalik daw ang kanilang nawalang pera.
Sabi nila, gumawa kami letter na kailangan sa isang, matapos ang buwan, maibigay nila ang pera sa amin. Sabi naman nila, okay, ibibigay daw naman. Tapos nung matagal-tagal na, halos isang buwan na, hindi pa rin nila binibigay. Tapos nga, saan sabi ko sa kanila, kami pa nakikiusap.
Hindi naman siya sa...
Pero nitong December twenty-seven, twenty eleven, isang sulat naman ang natanggap ni na Roderick mula sa bangko.
Hindi makonsistent. Six.
Ayon sa sulat, hindi raw maaaring ibalik ng bangko ang pera dahil sa signature examination na ginawa ng P N P, lumalabas na genuine ang pirma ng nag-withdraw ng mga nawawalang pera.
Sinabi nila na yung signature ng nanay ko ay genuine daw.
Ano pakiramdam niyo ngayon?
Nung, mal- nung malaman ko yon, nung ano yun, nagalit ako. Hindi, bagay naramdaman ko kasi nga O F W ako, malayo ako sa atin, malayo ako sa Pinas. Nung maramdaman ko yun, parang nai-stress ako eh.
Sa bagong development na ito sa kanilang reklamo, may mga katanungan ang pamilya Castillo. Una na ay kung genuine nga ang pirmang iyon sa P N P. Eh bakit umamin ang teller na si Mary Grace na siya ang kumuha ng pera? Nangako pa nga ito sa kanyang affidavit na babayaran ang kinuhang pera. At hindi man nagsasagawa nga ng sariling investigasyon ng bangko, pero kung hindi pala sila kumbinsido sa mismong pag-amin ng kumuha, eh bakit daw kaya nagsampa ng demanda ang bangko? Para malinawan namin ang mga pangyayari, kami na mismo ang kumilos para maghanap ng mga kasagutan sa mga katanungan sa naging takbo ng investigasyon sa reklamo ni na Roderick. Hinanap namin ang teller na si Marie Grace Telmo sa kanyang bahay sa General Trias, Cavite.
Hindi ko alam, hindi naman po yung sinasabi kung saan po sila po. Pakisabi po sa A B S C B N po, tapos po, doon lang po tungkol lang po doon sa, sa kaso po na document po namin, meron po kasing complaint. Opo. Doon po sa bangko, sa pinagtrabahuhan niya po.
Kasabay nito, pinuntahan din namin ang sinasabing bangko sa branch nito sa Aguinaldo Highway sa Cavite para diretsahang mag-usisa sa kanila tungkol sa kaso at malinawan kami sa mga katanungan ng pamilya Castillo.
Ara ba? Andiyan daw po yung bank manager. Ah, ah sabihin niya, eh, may tatanong lang. Kinara ba? Ah, baka sir, baka ba sir eh? Si yung manager? Opo, sir. Wala dyan.
Kinabukasan, isang email ang aming natanggap mula sa naturang bangko.
We are currently looking into the complaint of Missus Paulina Castillo and her co-account owners, Charo Solis and Roderick Castillo. The interest of our client is our utmost priority. We will address all their concerns.
Para lubos na maintindihan ang bawat punto de vista ng problemang ito, nagtungo na kami sa Bangko Sentral ng Pilipinas para sa kanilang opinyon at aksyon.
Inihabla po ng bangko yung empleyado nila
Ngayon, meron pong pag-amin yung, yung empleyado na siya talaga yung uh, kumuha ng pera. O sabi niyo nga, ay sumungkit ng pera. Paano niyo po tinitingnan yun?
Kung sa at face value, at uh, meron na hong umaamin na talaga may kasalanan siya or illegal na act na, na ginawa uh, against, particularly against depositor, eh talagang direct uh, admission na yon. Wala, wala ka nang pwedeng sabihin na uh, meron pang ibang explanation.
Kaya lang, paano naman po kaya ang nilabas naman na statement ng bangko bunsod ng sinasabi nilang P N P report hinggil sa authenticity ng pirma?
Hindi lang remind. Kasi paano makuha ulit and then
Dahil genuine daw ang mga pirma ng depositor sa mga naturang withdrawals, kaya't hindi nababayaran ang nagrereklamo.
legal matter yun kasi talagang uh, ang binanggit mo nga na unang meron silang dokumento na nagsasabi nung November pa lang pala eh meron ng pag-amin.
Apo.
Anong ibig sabihin naman itong December letter nila na tinatanggi nilang uh, kumbaga hindi hindi authentic yung pagkapirma, no?
Director, ano po yung pwedeng gawin ng Bangko Sentral ng Pilipinas para po uh, uh, masolusyonan na po yung uh, reklamo nito pong ating uh, mga kababayang complainants?
We will take action based on kung ano man yung kanilang uh, salaysay. Now for the legal side, yung habla mismo sa piskalya, eh, hahayaan ko na po yung uh, proseso ng korte doon.
Pwede po bang utusan ng Bangko Sentral na uh, bayaran na po ng bangko yung mga complainants habang nagpapatuloy po yung kaso nila sa piskalya laban sa kanilang empleyado?
Bangko na ho ang, ang tutugon nun. Pero hayaan nyo, I assure you that we will remind the bank that they need to to address that in the most expeditious way. Ang importante po dito is malinaw na merong deposito ang, uh, ang publiko, uh, na-determine na yung perang yon ay kanila, na-determine na nasungkit yung pera without their permission. At uh, yung, yung withdrawal na yun ay mukhang hindi authorized. Uh, ang base dito sa pag-amin ng bank officer. So kung yun ay established fact na, siguro naman eh, uh, hindi na tayo papaligoy-ligoy pa.
Habang sinisiyasat namin ang problemang ito, nito lamang February twelve, twenty twelve, isang text message ang natanggap ng X X X sa pamilya ng mga Solis. Sa mensahe, isang sulat daw ang pinadala sa kanila ng bangko na nagsasabing ngayong Lunes, February twenty, twenty twelve, ay makukuha na nila ang kanilang pera. Isang dokumento ang kanilang ipinadala sa amin galing sa bangko. Ayon sa kanila, handang ibalik ng bangko ang nawalang thirty-four thousand five hundred U S dollars.
Ito'y nakumpirma naman ng isang email na ipinadala sa X X X ng bangko at ayon sa kanila,
B D O has agreed to advance the funds that clients Missus Paulina Castillo and co-account owners Charo Solis and Roderick Castillo claim to have lost their account. In the meantime, the bank will look the matter internally.
sa mga bangko tayo nagtitiwala na kanilang iingatan ang perang ating pinaghihirapan, mga perang ating naipon para sa kinabukasan, at sa bangko natin diniretso para maging ligtas sa mga manggagancho. Sa isyong ito na bank teller ang itinuturong ng loko, pinanindigan at tinugunan ng pamunuan ng bangko ang kanilang responsibilidad sa pagbabalik ng pera ng kanilang depositor. Naging katuwang sila para maresolba ang problema ng pamilya Castillo. Kami naman sa X X X, magtitiwala ng pag-aksyon ng kinauukulan, pribado man ng gobyerno, hindi iniipon sa isang tabi o ibinibigay ng paunti-unti, kundi itinotodo para sa kapakanan ng mamamayan at pagpapahalaga sa katotohanan. Bukod sa mga naunang pagkilos na ito ng bangko, ilang oras bago umere ang aming programa, isang konkretong aksyon at pagtugon para sa proteksyon at kapakanan ng kanilang depositor ang aming natanggap na nakasaad sa sulat na kanilang ipinadala sa amin. Ayon sa bangko, naibalik na ang pera ng pamilya Castillo na tinanggap naman ng mga ito, kaya't wala na silang reklamo. Ang aksyong ito ay kinatigan ng isang authorization letter mula sa pamilya Castillo na nagsasabing kontento sila sa paraan ng bangko sa naging serbisyo nila sa kanilang account, kaya't wala na silang reklamo laban dito.